Hindi pa kasali yung bayad sa shipping. Ay, ano ba?
Oh, dahil ikaw ay dedicated kay Tatay since may bago kang cellphone.
Shipping ba yun? Wow.
Yeah. <laughs> Oh, di ba?
Ayos ah.
Ano masasabi mo? Dito ka, mana.
Ay, salamat.
Dito ka, dito ka.
Thank you, thank you. Maraming salamat yan nga.
Oh. Ayan, na-delay ano mo.
Sabi ni Boss, salamat.
Oh, basta na mo, tignan mo. Eh, sino ikaw mag-set up na, sino mag-set up ng ano?
Ibibigay kay Christian.
Huwag kang bibigay kay Christian, bago yan, ha?
Oh, thank you.
Tignan natin ako. Oh, sino mo? Oo.
Eh sabi ako sa akin daw ibibigay.
Maraming, maraming salamat.
Hindi, hindi ko na kailangan yung cellphone naman.
Oo, hindi dapat yan brand new.
Eh,
Sabi ko, hindi, brand new kay Pusong. Oh, di ba?
hindi
Thank you,
Tingnan natin.
ko na kamo kailangan yan.
boss.
Eh, ano mo, on mo.
Eh paano yan kung ikay pupunta sa halamanan, dala mo yan.
Eh, siyempre, ano gagawin mo? O yan, oh. Eh, walang password yan. Napaturo ko na lang kay Christy.
Oo. Hmm.
Oh, yan. Ah, eto may YouTube na siya. Ay, hindi ko lang na may wifi dito.
Ano, connect.
Oh, ayan, may ano yan. Di ba?
Tawagan mo na nanay mo.
Oh, hindi, magpapaano ka pa sa Facebook.
Ay, ayaw ko.
Eh, hindi nakakonect eh. Hindi ko lang password dito eh.
Oo.
Pero na-set up ko na ng ano yan, ng Facebook, ng ano. Ayan, saan ba yun? Basta. Hindi ko marunong dito. Yan, nilagyan ko na ng ano yan, nilagyan ko ng Facebook, YouTube, ayan.
Mm.
Messenger. Hindi, ikaw ngayon walang connection. Ikaw magpalagay ngayon ng SIM card. Ayun sa'yo.
Mm.
Paano yan kung makakatawag kung wala namang ano?
Oh, yan. SIM card, tsaka charger. Yan.
Hindi magpapaload yan.
Oo. Ay, yung SIM card mo na ginagamit mo. Ito, may PIN.
Oo, SIM card.
Baka mawala. Ito, PIN. Yan.
Oo.
Paturo ka lang kay ano, Christy. Pupunta ba dyan?
Nandiyan ba?
Ha?
Nandyan nga. Nandun sa bahay.
Andyan? O di, ayun. Magpaturo ka. O, yan. May PIN, ha.
Oo.
Paturo ka. O, yan. Okay. Brand new yan, ha.
Thank you.